Yan mga buddy, kamusta kayong lahat? At yan, marami po kasing nag-chat sa akin at maraming nagtag din sa akin, nagme-message na panoorin ko daw yung vlog ni Ate Jenny tungkol kay Kuya Jonathan kasi parang tinakbo ata sa ospital. May nag-comment din dyan sa ano ko mga buddy sa video ko na parang hinahanap daw ako ni Kuya Jonathan, ganun, or puntahan daw namin si Kuya Jonathan. So ako mga buddy, matagal na rin kasi ako hindi nakakapanood. Ang last na ano ko mga buddy na kita namin ni Kuya Jonathan ay noong pumunta siya, nung nagkita kami doon sa parking mga buddy, yun, yung inabangan niya ako talaga doon. Na sabi niya sa akin na humihingi, kung matatandaan niyo mga buddy, humihingi siya ng pamasahe papunta kala Kuya Ka-Business. So, balikan niyo na lang yung video ko dyan mga buddy na yun nga, binigyan ko siya ng pamasahe nun tsaka pagkain. At yun pa palang yung nakita niya yung sasakyan doon sa malapit sa kanila, yung bumibili kami ng mga school supply ng mga bata. Nakita niya rin yung sasakyan, so inabangan niya rin ako doon malapit sa kanila yun eh. Sa may building, inabangan niya rin ako doon na lumabas. So yun yung huling ano mga buddy, yun yung huling nakita ko siya. Tapos ang pinakahuli yung pumunta nga dyan sa ano, sa parking, inabangan din ako na humingi sa akin ng pamasahe kasi pumunta nga daw kila Kuya Ka-Business. So maraming nag-message sa akin mga buddy na panoorin ko daw yung vlog ni Ate Jenny. So yun mga buddy, tinignan ko kanina, syempre curious din ako mga buddy kung anong nangyari kasi tinakbo daw sa ospital si Kuya Jonathan. So dinala sa ospital. So yun mga buddy, hinanap ko yung vlog ni Ate Jenny. So tingnan natin mga buddy, sa mga nangumusta din sa akin kay Kuya Jonathan, wala kasi akong idea mga buddy kasi nung last na nagkita kami, ano pa naman siya, malakas pa naman siya, nakapaglakad pa siya. Actually, nung binigyan ko siya ng pamasahe mga buddy, parang kinabukasan, nakita ko yun kay Kuya Renji na hindi naman ata pumunta kila Kuya Ka-Business, kundi pumunta din doon kila Kuya Renji. So parang napagdugtong-dugtong ko lang. So malakas pa nun si Kuya Jonathan. So tingnan natin, marami kasi nag-message mga buddy na tignan, panoorin ko na yung vlog ni Ate Jenny. So yun, tingnan natin mga buddy, i-reaction video natin yung ano, yung vlog ni Ate Jenny at kung kamusta na siya para may idea rin kayo mga buddy. Right?
Mo ngayon nangyari ngayon, lumala ka na. O, di ba? Nasa huli ang pagsisisi. Nasa huli ang pagsisisi, Jo. Kung dati nagtuloy-tuloy ka ng gamutan, gumaling ka na sana.
Dito mga buddy, ibang-iba na si Kuya Jonathan dito. Ano na siya? Sobrang maga na yung ano niya mga buddy. Yung paa niya. Nung last kaming nagkita mga buddy, maga na rin yan. Pero yung isang paa niya yung mas malaki. Pero dito sa video parang Dalawa na, lumaki ng dalawa. Tapos yung buhok niya malago na, mahaba na. Tapos pumuti yung buhok niya. Tumanda siya dito mga buddy kasi meron na siyang ano, bigote.
Hindi na sana mangyayari sa yung ganyan. Wala na. Tsaka nanginginig ka na. Kailangan ka na dalhin sa ospital. Jo, kailangan na kitang dalhin sa ospital. Marami ka pang ano. Eh, kailangan mo namang ano, tingnan mo, nanginginig ka na. Mamaya baka hindi ka naabutan bukas niyan. Dalhin na nga sa ospital, ayaw pa.
Madala sa ospital. Dadalhin ni Ate Jenny sa ospital. Siguro may ano, siguro may iniinda ng masakit si Kuya Jonathan. Kasi dati, kung matatandaan niyo mga buddy, nung nagkita kami doon sa parking, tinatanong ko siya kung anong masakit, wala daw. Wala naman daw masakit. Tapos yung paa nga lang nga daw niya, wala daw pakiramdam. Mga buddy. Pero kung tinatanong ko siya dati kung anong masakit sa kanya, wala naman daw. So,
Nanginginig na siya eh.
namiyak si EG mga buddy. Nagising.
Eh, ano, eh, tigas kasi ng ulo, di nakikinig. Eh, ayaw pa magpagamot. Wala, hindi na. Baka, sabi ko nga sa kanya, baka hindi naabutan bukas ka. Ginagawa mo niyan.
Mahirap yung ano niya. Parang lumala na talaga siya mga buddy. Kasi simulat sapul naman nasubaybayan niyo naman kung paano namin siya inalalayan at kung ano yung mga bagay na ginawa namin para sa kanya, para lang maggamutan siya. Pero wala talaga mga buddy, hindi niya yun ano, tinanggap o inaccept. So talagang lalala siya talaga. Ayaw niya maggamot eh.
Nga, ano, nanginginig na siya eh. Kain ka lang dyan, ha?
Nanginginig. Sobrang gutom siguro mga buddy. Kasi parehas kami ganyan eh, pag sobrang gutom ako din nanginginig. Pag ganyan si Kuya Joe, pag nanginginig na siguro gutom na siya siguro. Kawawa talaga to. Ayaw kasi ano, makinig dati. Forward na natin mga buddy, forward, forward na natin kasi para at least makita natin. Kasi sabi kasi dinala daw sa ospital, so baka dito na yun mga buddy. Check na lang natin kasi ayoko makita ang ano mga buddy kung ganyan kasi syempre kahit papaano kaibigan natin yan eh, naging kaibigan talaga natin, tapos tinuring natin siyang kaibigan. Yun nga lang, hindi ganun yung turing niya sa atin. Bagaman tayo yung mas nakakaintindi sa kanya, naintindihan naman natin yung kung hanggang saan yung abot ng isip niya. So, Yun yung nangyari, wala tayong magagawa mga buddy kasi ano eh, yun yung sukli niya sa atin. Pero ganoon pa man, wala naman tayong sama ng loob sa kanya. Nangingibabaw pa rin yung ano mga buddy, yung awa sa kanya lalo sa kalagayan niyang ganyan. So, wala namang ibang mga buddy, walang ibang may kagustuhan niyan, kundi siya rin talaga. Siya rin talaga yung pumili ng buhay na gusto niyang tahakin, yung daan. So, hindi naman tayo nagkulang sa pagsasabi sa kanya, pagpapaalala. So, yan yung pinili niyang ano, way. So, ayun, masakit pa mga buddy, mahirap man tignan, pero yun talaga yung realidad. Forward na natin mga buddy. Yan, gutom na gutom siya. Oh. Kaya siya nanginginig siguro mga buddy. Siguro lang mga buddy kasi nagbabase lang ako sa video. Tsaka nung last na nagkita kami, hindi na siya makapagsalita masyado mga buddy. May nakapagsabi sa akin na pag ganun daw, pag may TB nga daw, pag malala na yung infection, parang maapektuhan na rin yung lalamunan mo, sabi nila. Tapos yung sa pagmamanas ng paa niya, maaaring sa kidney, tsaka sa puso na daw yan mga buddy. Pero matibay si Kuya Joe, oh. Yan, nagpalit siya ng damit. Palit na siya ng damit mga buddy.
Give Cerelac with big sustansya.
Ayan, may ads lang.
Tulong para Cerelac versus nutrition gap.
Ano ko muna Ate Jenny ha. <laughs> Skip ko lang.
Skip the search for a dark spot solution.
<laughs> Skip ko muna.
Nivea Super 10 Body Serum.
<laughs>
Reduce stubborn dark spots.
Ayan, shoutout kay Ate Jenny. Ayan.
Pupunta po ako ng barangay, hingi po tayo ng tulong po para po maisakay
Grabing effort ni Ate Jenny dito mga buddy. Kaya shoutout kay Ate Jenny. Napakabait.
po si Jonathan doon, papunta po sa ospital po.
Ah, dito siguro niya dadalhin mga buddy.
Kailangan po natin i-confine po natin sa ospital si Jonathan. Kasi po, lala na po siya eh. Nanginginig na po si Jonathan, mga kamigo kamiga.
Nanginginig.
At
Lakasan ko lang mga buddy.
ano po siya, yung tawag doon, yung hindi na po makatayo at hindi na po makalakad. Maga na po lahat ng katawan. Kaya po yun po, unahin po natin, punta tayo sa ating
So forward, forward lang natin mga buddy. Si Ate Jenny rin pala yung nagdala. Mga buddy, shoutout kay Ate Jenny. Ang bait.
Edita. Jonathan
Siya kasi yung malapit dun mga buddy at dun talaga yung puntahan ni Kuya Jonathan. Kaya si Ate Jenny talaga yung isang talagang tumayong parang kapatid ika nga.
po.
Ano sabi? Marami po salamat.
Yan ang kapit po mga kayo sa barangay po sa may na mga kami kamiga.
Sa may barangay yun mga buddy.
Barangay. Ambulansya. Kailangan si Jonathan i-rescue.
Ambulance.
Dito na po ako sa kami kamiga sa ambulansya.
Ah, sinakay sa ambulansya mga buddy.
Ambulansya na po.
Anong nangyari? Kinuha nila doon sa may pwesto niya. May oxygen pa oh.
Traffic po.
Kahit ang barangay mga buddy, talagang puspusan din dati. Talagang ginawa na rin talaga yung part nila. Kaso nga lang, yun nga, hindi nga mapipilit si Kuya Jonathan mga buddy kasi malakas pa naman siya noon. So parang eto, sa pagkakataong ito, pag mahina na siya, katulad niyan siguro mga buddy dito, kinuha na kasi, mahina na siya. So wala na siyang magagawa dyan, hindi na siya makakapalag. So madadala talaga siya sa ospital mga buddy. Kasi dati malakas pa siya eh, talagang pumipiglas pa eh.
Jonathan.
Pinuntahan nila sa...
Ambulance. Yan.
Ah, doon na sa mismong harap ng bahay ni Ate Jenny.
Pasok na si Jonathan.
Hindi na ata makatayo. Ayan, si Kuya Jonathan mga buddy.
Hindi na po makatayo si Jonathan. Yun po si mga kami.
Ibang-iba na yung itsura ni Kuya Jonathan, oh. Tumanda siya mga buddy. Pati yung mukha niya nagmanas na. Oh. Para tuloy si nanay din dati. Ayan mga buddy, yung paa niya sobrang maga na oh. Laki na nung paa niya. Ah, ito mga buddy, kung mapapansin nyo, itong shirt na to, itong brown na to, ito yung bigay ko sa kanya dati. Sabi kong isuot niya. Nagpalit na si Kuya Jonathan mga buddy. Grabe. Yan, ang laki na ng paa niya. Magang-maga na. Hindi niya na kaya, nakayuko na lang siya.
Hello po mga kamigo kamiga. Ito po dito sa side na to.
Yan ay, lalaki ng paa.
Bawal po mag-video.
Grabe mga buddy. Parang kay Nanay Marita rin yan dati.
Tapos ngayon yung camera lang po, inano ko lang po. Lagayan po ni Jonathan. Bawal po mag... Yan po yung si Jonathan magang-maga na po yung
Forward-forward lang natin mga buddy ah, para hindi rin tayo makopyright. Ay, kukonfine si Kuya Jonathan.
Yan, higa ka dyan. Yan.
Yun. Hindi na siya makaano mga buddy, hindi na siya makapiglas. Hindi na rin siya makagalaw ng maayos. Kumbaga, no choice na siya. Ito yung gusto niyang mangyari, yung no choice na siya para madala siya sa ospital. Bago siya madala sa ospital mga buddy. Kasi dati malakas pa siya, pumipiglas pa kasi siya mga buddy. Ngayon ito na, hinang-hina na siya. Ano na, wala na siyang magawa. Kaya salamat kay Ate Jenny mga buddy. At salamat din sa mga nag-message sa akin, sa mga sa akin, mga nag-tag sa akin mga buddy, salamat.
Ganyan. Hindi para makahinga ka, makahinga lang.
Dextrose.
Makahinga lang. Hindi, eh, walang injection yan, wala.
Ah, ano, oxygen mga buddy. Kala niya kasi ano, dextrose.
Binigyan ko ng pamunas yan kanina.
Tutusukan. Ayaw pa rin kay Jonathan, oh. Pero ibang-iba na yung mga buddy, ibang-iba na yung itsura niya din.
Pamunas yan. Binigyan ko ng towel.
Nakakaawa din.
Isang towel mo kanina. Oh, lagay lang. Hindi, pampahinga lang yan, pampahinga. Para makahinga ka maayos.
Oxygen mga buddy.
Yan, ganyan lang.
Sige, nakapos siya ng hininga.
Oo.
Oxygen yan.
Yan. Kasi para may hangin siya. Di ba?
Hirap siya huminga mga buddy, gawa ng may TB nga siya.
Higa ka, higa ka. Ay. Oo.
Kinonfine. Ayan si Kuya Jonathan. Nilipat ng kwarto. Ano siya.
One thinks goldfish have a 3-second memory span, and nicotine is the main cause of smoking-related risks.
Awa din mga buddy.
It's not.
My beauty hack for a whiter smile. Colgate Optic White Purple.
Grabe lakas ng ulan. Nilipat siya ng kwarto. Forward, forward lang natin.
Yan, sinama ko si Emily.
Laboratory.
Kagabi, ang dugo ko, 100. Ang dugo ko po kagabi, masakit ang ulo ko.
So, bali, na-confine ata si Kuya Jonathan mga buddy. Salamat kay Ate Jenny. So, forward, forward lang po natin dito. At para ma-idea din po kayo, may update po kung ano yung naging kalagayan ni Kuya Jonathan. At magsasabi din tayo ng ating Reason mga buddy kung bakit hindi na rin po ako pupunta doon sa kanya. Pero pag pupunta siya dito sa akin, hinaharap ko siya mga buddy, hindi ko siya pinagtatabuyan. Kung mapapansin niyo naman, lahat ng punta niya, pinapapunta ko lang siya doon sa parking. Pero dito sa bahay, hindi na rin siya makababa dito sa bahay kasi mga buddy, kasi matarik dyan sa amin, baka madaos-dos siya, tsaka mahirapan siyang umakyat na pabalik. Kaya minsan, inaabangan niya ako dun sa may parking. Pero kinakausap ko naman siya mga buddy, in-entertain ko siya, hindi ko naman siya pinapabayaan. Hindi na nga lang ako mismo pupunta dun sa kanya. At may rason din yun mga buddy kung bakit. Yan, tapusin lang natin tong video ni Ate Jenny, tapos ano sabihin natin. Hindi. Wait lang. Kala ko na-confine mga buddy. Lumabas na. Pangalawang araw na siguro to. Itong video na to. Dinugtong lang siguro. Ay, hindi. Para same yung ano ni Ate Jenny damit. Lumabas din. Kaya pansinin niyo yung short ni Kuya Jonathan mga buddy. Oh, basa na rin. So ibig sabihin, hindi na rin siya makadumi ng maayos. Hindi niya na rin kaya pati pag ano, dumi.
Inumin mo na ngayon, Jo. Ngayon na kailangan inumin mo Kuhain mo.
Doon pa rin siya sa gilid.
Kuhain mo, ilagay ka.
Confine siya. Kala ko na confine mga buddy. Gamutan na uli.
Hindi yan libre, Jonathan. Binili ko yan, Jonathan. Hindi yan libre.
Biglang lumakas si Kuya Jonathan, oh. Nagalit na ulit si Ate Jenny. Kasi ganyan yung ugali ni Kuya Jonathan mga buddy. Pag medyo malakas siya, yung kaya niya yung sarili niya. Ay, wala siyang papakinggan mga buddy kasi alam niya kaya niya yung sarili niya. Nagalit ulit si Ate Jenny, oh.
Inumin mo yan para gumaling ka.
Ah, tubig. Oh, di ba? Tingnan niyo mga buddy. Nagalit si Kuya Jonathan.
Inom na, inom na.
Ano naman po, ugali ni Joe. Grabe, ito yung nakilala kong taong anong mga buddy. Kakaiba, kakaiba talaga si Kuya Jonathan. Pero pag kung malakas siya talaga, yung walang sakit, ano siya, mabait siya, mabait. Pero yun nga, iba talaga yung naging mentality niya kasi. Sa lugar siguro na kinalakihan niya, yung mga kasama niya, yung pangangaral sa kanya. So, yun yung naging mentality niya mga buddy.
Inom na, inom na.
Bumalik siya ulit. Ah, minom na ng gamot. O, ayan. Nakakainom ng gamot. Kung dati, ginawa niya na to, di ilang buwan na sana ngayon. Pagaling na sana siya. Yan, oh, kayang-kaya naman pala niya uminom, oh. Natakot na rin si Kuya Jonathan kaya uminom na rin ng gamot.
Maya, maya, konti. Huwag mo na bilain. Kami ko yan. Ito ang tinutulungan ko. Kaninang umaga pa ako din. Oh, hindi ako nakatulog. Oh, nakakain kaya umaga pa.
Nag-aaway na sila ni Ate Jenny ulit. Pero grabe, napaka ano ni Ate Jenny, napakatiyaga talaga.
May dalawa pang gamot.
Dapat po, dapat mainom sa gabi dalawa. Ah, so ibig sabihin dito mga buddy, nag-ano na siya, nagtuloy na siya sa gamutan. Pasaway talaga. Si Kuya Joe, kung dati pa, yung sinasabi namin, may premyo pa siya, may pera pa siya. Lahat na ng ginawa namin pang diskarte para uminom lang siya ng gamot. Ayaw niya, pero ngayon, di niya na siguro kaya. O natakot na siya. Pero kaya niya naman pala uminom ng gamot.
Ay, nako.
Ayan.
Nakadalawang gamot na po.
Pag may araw-araw tibay, mas makakapag-aral ng mahusay.
Ayan, naka-ads muna tayo.
Bear Brand.
Skip ko lang Ate Jen muna ha. <laughs> Skip, skip ko lang muna tong ads mo. May ads pa eh. Yun, nakainom na ng gamot sunod-sunod. Mabubusog lang siya kasi ang daming tubig. Nakadalawang bottled mineral water na siya oh. Malakas sa tubig si Kuya Jonathan. Isang gamot, halos isang ano, boteng tubig.
Hello mga kamigo kamiga ko. Ito po tayo kay Jonathan kasi anuhan po natin ang gamot para kung ano po ang utos ng doktor na pagpainom ng gamot, sundin po natin mga kamigo kamiga.
Shoutout kay Ate Jenny, bait.
Po kay Jonathan kasi hindi po libre ang gamot ko. Binili ko po ang gamot para gamot po kay Jonathan. Pagkain ha? Para mamaya babalik ako niya.
Forward lang natin mga buddy.
Uy na ako muna. Ha? Muna ako Jonathan ha?
Okay, nakainom ng gamot si Kuya Jonathan.
Maya po kami sa ating pagbalik po sa ating lahat. Mga kamigo kamiga. Kailangan ko na po umuwi.
Pag na po, no? Hapon. Pagod. Tiran po na po si Jonathan ng pagkain.
So, bigyan ko na po ng pagkain. Ayan. Salamat kay Ate Jenny. Yan, patapos na rin mga buddy. Tapos na rin siya. So, thank you, thank you so much kay Ate Jenny sa walang sawang pag-aalaga at pag-aruga kay Kuya Jonathan. Thank you so much po. At naway pagpalain po kayo ng siksik, liglig, umaapaw. At yan, tingnan natin. Andito lang naman kami mga buddy kung ano yung pwede namin maitulong sa kanya, kay Ate Jenny. May reason kasi mga buddy kung bakit hindi na po kami nagpupunta doon. Kami ni Boss Bud, ni Buddy Tonying. Ayan, may reason po kung bakit hindi, kung bigla kaming hindi na bumabalik doon, bumalik doon. Nabanggit yan ni Boss Tony na kumbaga na ano niya eh. Nabanggit niya kay ka-business noong nagkita-kita kami sa talyer. So, hindi lang namin yung bininag mga buddy kung bakit. So, yan, tingnan natin mga buddy kung ano yung magagawa natin. Ano lang, pray lang tayo. Pray na lang natin sa kanya, siya na gumaling at mag-iba yung ano niya, yung pananaw niya sa buhay. Alright, so mga buddy, nandito na lang. And update ko lang kayo mga buddy kasi ang daming nag-message sa akin. Eh, yun lang yung nakita kong ano ni Ate Jenny, yung kanyang vlog. So, tabayan natin mga buddy sa mga susunod na araw kung ano yung mangyayari at kung ano yung pwede natin maitulong sa kanya, kay Ate Jenny at kay Kuya Jonathan. Eh mga buddy, hanggang sa muli, paalam po. Salamat po.